Yes, hello! Ako ulit, Edgardo Mejorada. Ngayong araw na to, kakaiba ang gagawin ko ngayon. Hindi ako nagda-drive, hindi ako nagluluto ng mga tinapay, hindi ako gumagawa sa kusina, hindi ako nagda-drive tour. Itong video na to kakaiba. Kakaiba to sa lahat ng ginagawa ko ng mga video. Pero bago ang lahat yan, siyempre, hindi pwede wala ang aking intro. Hello Philippines! Hola España! Bakit ko kanina nasabi na kakaiba tong vlog na to ngayon na ginagawa ko? Ito kakaiba talaga dahil ngayon hindi ako magluluto, hindi ako magda-drive tour, wala akong pupuntahan na lugar, ibang lugar. Ngayon dito lang ako gumagawa ako sa araw-araw kong ginagawa, yung pagga-garden. Ito talaga yung trabaho ko dito. Di ko lang maipakita sa inyo kung gaano kalaki yung garden dito dahil di pwede ipapakita. Yan ang order sa akin eh, na hindi pwede. So sumunod tayo kasi wala namang problema kung sumunod, di ba? Ngayon, ang gagawin natin ngayon, manguha tayo ng bulaklak ng palmera na gagawin natin ng walis. Yung ewan ko kung mayroon to sa atin dyan na klaseng palmera. Parang ko mayroon naman to eh. Kasi parang common naman to na klaseng palmera. Para maintindihan nyo kung anong klaseng palmera, sundan nyo tong video na to. Ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng palmera na yung bulaklak niya pwede gawing walis. Kasi karamihan kasi nakikita kong ganyan is tinatapon lang. Sabi ko sayang naman, ang laking pakinabang to eh. Mula dun sa dahon niya, yung mga yung tawag sa amin yan, yung takong, lahat yan napakinabangan ko yan eh. Yung palmera dito. Kaya alam mo naman, laki nga tayo ng probinsya. Alam natin kung paano natin magamit ng ayos ang mga ganito. Take advantage lang natin habang pwedeng gamitin, di ba? Lalo sa klima namin dito na pabago-bago. Pagdating ng winter, kailangan mo ng magsindi ka ng chimney. Parang ano ba, pangpainit sa loob ng bahay. So ipapakita ko sa inyo rin yan na anong klaseng parte sa palmera na pwedeng gamitin doon sa pangsindi ng chimney. So para di tayo mapahaba, sundan nyo itong video na to, panoorin nyo kung anong klaseng bulaklak ng palmera na pwedeng gawing walis. Yan yung putulin natin, yung mga bulaklak ng palmera. Kasi kailangan ko na siyang tanggalin dyan dahil pagka ano, hindi ko siya tanggalin, Dumi din eh. Nalalaglag to sa ano dito sa baba. Kaya puputulin ko siya pero ang daming pakinabang niyan. Yun nga sabi ko sa inyo kanina, papakita ko sa inyo kung anong pakinabang sa bulaklak ng palmera. Yan siya. So abangan nyo mamaya kung anong gagawin ko nitong mga bulaklak ng palmera. Pero sa ngayon di pa to pwede siyang magawa. May mga pinapatuyo na ako. Okay? So ayan na siya, malinis na. Natanggal ko na yung mga bulaklak. Diba malinis na siya? Wala ka na makita ang bulaklak dyan kasi nandito na lahat. Ayan. Ito siya. Yung mga ganitong bulaklak. Ito. Pinapatuyo ko yan. Pinapatuyo ko yan siya. Ginagawa kong walis. Mga instant na walis. Kasi dito, pag ganitong pagdating ng autumn season, ang dami mga dahon dito sa garden. Eh, alam ang trabaho ko dito, nag-garden. Eh, dati, nag-isip ako, paano kaya ito mawalis to mga to na ang hirap kasi lalo pag nag-ulan-ulan, gagaya ng itong umaga na to, umuulan-ulan. Pag yung dahon kasi pagbasa, dumidikit yan, di ba? Yung mga walis kasi dito, ibang klaseng walis yun. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano mga walis. Malalambot siya, di siya pwede na makatanggal ng mga dahon. Kaya ito, pag pinapatuyo ko to siya, ito, walis ang kalalabasan nito. Kaya lang, matagal pa to siya matuyo, lalo ngayon na magwi-winter na. So, ang gagawin ko nito, iiwan ko lang to sa labas, tapos pabayaan ko lang. Mayroon akong napatuyo, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung walis. Ito siya, mga next year pa to. Magiging walis. Lalo mga ganito, ang ganda nito. Ito siya. Wala na siya masyadong, wala na siya pero matatanggal din to eh. Ito naman, ito siya, binibilad ko rin to para pagkadating ng winter season, para sa mga chimenea namin, ito yung ginawa kong pangsindi. Kasi naalala ko pag, alam mo naman tayo, laking probinsya, may mga niyog doon. Yung mga tawag nito doon sa probinsya na ano, yung takong. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yun. Basta ito sa tawag namin sa Bohol nito, sa amin, takong. Ginagawa dito pangsindi pag lalo pag magsaing, bago mag start ng panggatong, ito yung ginagawa. So ito yung natutunan ko doon sa amin. Hanggang dito nakikita ko, lalo pagdating ng winter nga, ang hirap magsindi ng mga chimney dito. So ang ginawa ko, iniipon ko to para pagkadating ng winter magagamit ko siya, binibilad. And then ang bilis sumindi pagka ginagawa ko na to sa Sa chimney. Papakita ko sa inyo kung ano yung chimney. <laughs> Kasi nga, wala naman sa atin yan ganyan. So sa Baguio mayroon yan. So ito siya, di pa to siya bumuka. Tingnan niyo to. Di pa siya bumuka. Kaya tinanggal ko na lang din to. Kaya di bale, magagamit ko pa rin naman din to. Ayan siya. Tinitanggal ko kanina. Meron pa ko maraming tatanggalin, malalaki yun. Pero hindi ko sa inyo pwede mapakita dahil bawal nga ako dito mag-vlog na makita yung loob nito. Ito lang yung kaya ito lang yung pinapakita ko sa inyo. Okay? So ipakita ko sa inyo mamaya yung paano ako pagtanggal ng ibang malalaking mga bulaklak pa nito. May mga malalaki, pero maganda rin yung gawing walis. Lahat yan wala akong naitatapon. Lahat yan napakinabangan ko talaga sa totoo lang. Sayang naman pag itapon na pwede naman gawin natin ng gawa lang tayo ng paraan kung paano sila gamitin. Yung iba kasi nito tinatapon, eh, nakikita ko dito tinatapon na talaga yan. So sa akin walang tapon ito. Okay, mamaya papakita ko sa inyo yung mga malaking bulaklak. So ito yon. Sinasabi ko, tatlong klase pa to silang mga bulaklak. Mula to sa pinaka unang-una to niya, yung kalalabas pa lang. Tapos ito na yung pag medyo mga ilang linggo na to siya o ilang buwan, ganito na siya. May mga bunga na maliliit ito, bunga. Ayan, oh, mga bunga. Tapos ito yung sabi ko mga malalaki. Ito na yon. May mga bunga na talaga siyang ganito. Maliliit pa lang siya. Kaya ito yung walang maitapon talaga nito. Lahat ko to napapakinabangan sa totoo lang. Di ba? Ito yung sabi ko mga malalaki na siyang bulaklak. Pero di na nga to. Ito na yung parang nag-ano ng niyog. Parang butay ng niyog eh. Sa Bisaya pa. Ganito yun. So ito pa din. Ito, iipon ko to nga. Dahil sobrang kailangan ko yan siya. Pakinabangan ko ng husto. So pakita ko naman sa inyo yung natuyo na. Ito yung natuyo na. Pinatuyo ko na to siya. Tinakpan ko ng plastic para hindi siya mabasa. Eh, lalo ngayon, nag-umpisa na nga ng ulan, nababasa to. Kaya tinakpan, binabalot ko ng plastic to dahil wala nang pumapaglagyan dito. Wala akong ano dito eh, wala akong pwesto dito talaga na doon ko siya itago. Si sayang naman na mabasa lang na hindi ko siya mapakinabangan. Kaya ang ginawa ko dito, binabalot ko ng plastic para magamit ko talaga to. Ito na yon. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano to gagawing walis. Instant walis.
Kinakain na ng daga. Siguro pinamahayan ng daga to dahil sa tagal na rin dito to kasi. Kaya ang gagawin ko ito, tanggalin ko to dito, ilipat ko sila ng pwesto para di mabalik yung daga dito. Sayang eh. Kita nyo, di ba? Ganyan yung tsura niya. Ito na yun. Na natuyo na. So mga ano siguro to? Mga 1 year na rin tong pinapatuyo ko. Pinabayaan ko lang pag summer. Pinapatuyo ko to siya ng doon talaga sa madirect ng araw. Kaya yan na siya. Tuyo na. Nakita na yung process ko. So <laughs> di nyo para kita yung ano ko, yung finished product. Mamaya papakita ko sa inyo yung finished product. Finished product. Or nabubulol ako. Yan yun. Yan ang trabaho ko dito eh. Naggagarden nga. So, para ma-share ko naman sa inyo yung trabaho ko dito. Okay? Abangan nyo pag gawa ko ng walis. Walis na hindi walis tingting. So ayan na yon. Binilad ko na sa araw. Baka sakaling matuyo. <laughs> Pero tagal pa yan matuyo. Yan sila. Pinagsisiparate ko na. Ganyan yun. Tapos yung takong na pangsindi ko sa chimenea, yan na rin yun. Siniparate ko na rin. Yan lang yan siya. Yun. Meron pa akong iba doon pero di ko na pinapakita sa inyo. Pero ganoon pa rin ang sistema niyan. Binibilad pa rin sa araw. Yan yon. Kita nyo yan. Bilad lang siya. Tapos antayin matuyo. Na pwedeng gawing walis. Okay. Ito yung kailangan natin. Ang gagawin natin walis ngayon. Itong kahoy na to. Talagang ginawa ko to rin para nga dito sa walis. Kasi wala na akong walis eh. Tapos gagawin natin, idikit siya dito. Pag ganyan. Ito talagang dati natatawa sila dito dahil nga daw, dahil sa imbento to. Sa naimbento ko na to, natawa sila sa akin dahil nga daw ang galing daw paka-imbento ng mga walis ko. So, yan pa bibili ako na pwede naman to mapakinabangan talaga. Kita nyo? Yan siya. Tapos, kailangan siya na itali ng alambre para di siya kumawala. Tali siya dito sa alambre. Okay? Ito siya, itali dito. Ito na yung walis. Tingnan nyo no. May walis na ako.
Tatali ko na siya ng alambre. Ito na yung gagamitin ko pagtanggal ng mga dahon. Yari sila sa akin ito. Ito yung <laughs> malupit. Papakita ko sa inyo yung dati kong walis na hindi lang dati, ginagamit ko naman to sa hindi masyadong maraming dahon. Ito. Ito yung sabi ko nga sa inyo kanina na walis na hindi masyadong makatanggal ng mga dahon to eh. Ito. Ito. Komportable ako nito. Magwalis. Ano yan, no? Habang nagwawalis, kimbot ang bewang. Ito. Ano ba? So, itong walis na to, okay naman siya. Pang alikabok, pwede to. Pero pang dahon, the best. Itong walis na to, ni sa online, wala kang mabili nito. Pero pag pumasok ka sa aking YouTube, pwede kayong bumili nito. <laughs> Hindi nga, kasi dito lang to makikita sa aking channel na gumagawa ako ng walis. Ito yon. Pero kung mag-order kayo dyan sa atin sa Lazada, kung saan-saan pa kayo mga online, sa Amazon, wala kayong makabili, hindi kayo makabili nito. Kung sa akin kayo bibili nito, free. Pero kayo ang magbayad sa shipping nito. Pero sigurado may permit. So sana guys, may natutunan kayo sa aking video ngayon. Kung na masaya kayo na napanood nito sa aking walis, huwag kalimutan i-like ang aking video. Tapos i-subscribe na rin para maganda ang result ng aking pag-video nito. Okay? Ingat-ingat po sa lahat dyan sa Negros at saka sa Bohol. Sa Manila din, maraming salamat sa inyo dyan. At sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, marami pong salamat sa inyo ha, mula sa aking puso. Maraming, maraming, maraming salamat. Maraming salamat sa totoo lang. Okay? God bless po sa lahat. Shout out dyan sa nakapanood nito. Sana tulungan nyo pa ako. Okay?